Breaking news, binalaan ni U S President Donald Trump ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu sa balak nito na atakihin ang Iran. Ayon kay Donald Trump, mahigpit niyang sinabihan si Netanyahu na huwag atakihin ito. Pero ano ang ginawa ni Benjamin Netanyahu? Sa kabilang dako, ang advisor ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na si Ali Shamkhani, tahasang sinabi na ang Amerika ay merong pantasya na sirain ang nuclear project at nuclear weapon ng Iran. Dagdag pa ng Iran, sabay banta sa Amerika na malakas daw ang kanilang depensa kung sila ay aatakihin. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan mo na rin ng like at i-click mo na rin ang notification bell. Malaking tulong sa akin yan. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay May thirty, twenty twenty-five at isang nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa napakainit na tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran at masasali sa ating usapan ang United States of America sapagkat napakalaki ng papel nito. Ayon sa ulat ay binalaan ni U S President Donald Trump ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na huwag atakihin ang nuclear project ng Iran. Sapagkat nitong nagdaang araw mga kaibigan ay naghahanda na ang Air Force ng Israel upang sumalakay sa Iran at ang target nito ay ang kanilang nuclear weapon project at nuclear facilities. Ito rin ang main objective ni U S President Donald Trump kung bakit kinakailangan nilang magkausap ng mga pamunuan ng Iran. Ayon kay President Donald Trump, kahit one percent lang, hindi dapat na merong nuclear weapon ang Iran. Pero sa naunang naisagawang pag-uusap sa pagitan ng U S at ng Iran ay wala pang napagkasunduan na gaya ng nais ni President Donald Trump dahil ayon sa Iran ay walang makakapigil sa kanila kung ano ang kanilang gusto. Mas lalong nag-init ang ulo ni President Donald Trump na ang gobyerno mismo ng Iran ay naglabas ng video na kung saan ipinakita mga kaibigan ang kanilang nuclear facilities at ito ay nasa underground at dito punong-puno ng mga missiles. At si Benjamin Netanyahu naman mga kaibigan Ay inihahanda na ang maraming mga fighter jets upang sumalakay sa Iran upang wasakin na ng tuluyan ang nuclear facilities ng bansa. Pero naglabas ng pahayag ang Iran at sinagot ang plano ni Benjamin Netanyahu. Ayon sa Iran, hindi raw sila magdadalawang isip na pasabugin ang Israel kasama na ang U S military na nasa bansa kung uunang umatake ang Israel sa kanila. At dagdag pa ng Iran, malakas daw ang kanilang air defense system. Pero nagbigay ng pahayag si U S President Donald Trump para mismo kay Benjamin Netanyahu. Nitong Miyerkules lamang ay nagkausap sa telepono si Netanyahu at si Donald Trump. At hindi na nakatiis si President Donald Trump, isiniwalat na kung ano ang kanilang napag-usapan. Ito ay ibinalita ng A P maging ng Reuters. Ayon sa ulat ng Reuters, sinabi ni U S President Donald Trump na ang gagawing pag-atake ng Israel sa Iran ay isa raw inappropriate action. Ayon kay Trump, ay makakasama ito sa kanilang pag-uusap at marahil baka magbago pa ang desisyon ng Iran. Pero ang ginawa ng Israel, hindi ito sumagot sa mga pahayag ni President Donald Trump na tila ba may ipinahihiwatig sa nalalapit na araw. Marami ang nabahala sa biglang nakakabinging pagtahimik ng Israel tungkol sa kanilang naunang binitawang pahayag na aatakihin nila ang nuclear project ng Iran. Marami ang mga nagsasabi na sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu sa ngayon, ang Iran ay nasa full alert. Kahapon lamang mga kaibigan, May twenty-nine, nagsalita ang senior Iranian officials at ito mga kaibigan ay buwelta para sa United States of America. Bakit? Sapagkat kung iyong nalalaman mga kaibigan na noong nakaraan na administration ni President Donald Trump, marami itong sanctions na ipinataw sa Iran. At nang siya ngayon ang muling naging Pangulo ng Estados Unidos, hindi pa tinatanggal ang naturang mga sanctions sa Iran at kasalukuyan pa itong dinagdagan. Ang mga bagay na ito ang binuweltahan ng Iran. Ayon sa kanila, kung makikipag-usap sila sa United States of America, kasama sa pag-uusapan ang pagtanggal ng lahat ng mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa. Nako, ito pala ang dahilan kung bakit ang Iran ay nagmamatigas na mag-agree sila sa United States of America na alisin na ang kanilang nuclear weapon project. Parang ganito mga kaibigan, ginagamit ng Iran ang mga sanctions na nasa kanila pampalit para sa kanilang nuclear weapon project. Pero ang tanong, kung sakaling i-lift ni President Donald Trump ang mga sanctions laban sa kanila, tutugon kaya ang Iran na tanggalin na o ihinto na ang kanilang nuclear weapon project? Ano sa tingin ninyo? Dagdag pa ng Iran na hindi raw sila natatakot sa puwersa ng United States of America sapagkat malakas daw ang kanilang defenses. At sa mga pahayag ng Iran, isa naman itong buwelta para kay President Donald Trump dahil kung iyong naaalala noong nakaraang mga balita na sinabi ni President Donald Trump na dalawa lamang ang paraan para sa nuclear ng Iran. Una, diplomasya. At kung hindi raw ito madala sa diplomasya, ay aatakihin nito ang Iran upang tuluyan ng mawasak ang nuclear project ng bansa. Kaya ngayon, marami ang mga kumukwestiyon sa kredibilidad ni President Donald Trump kung totoo ba ito sa kanyang mga tinuran. Pero sa mga pahayag ni President Donald Trump, tila nagbabago ito ng stance. Bakit? Sapagkat una nga mga kaibigan, sinabihan nito si Netanyahu na huwag atakihin ang Iran. Ibig sabihin, ayaw niya ng gulo. Pangalawa, nais niya na magkaroon ng diplomasya sa Iran upang wala raw mga buhay na masayang. Nagbigay naman ng mga komento ang mga Israeli expert. Ayon sa kanila, sa ginagawa ni President Donald Trump at sa pagmamatigas ng Iran, pinapalabas lamang ng Iran mga kaibigan na nais nitong mapanatili pa ang kanilang nuclear facilities sa loob ng ilang buwan o taon dahil sa pagde-delay ng kanilang mga pag-uusap. Dagdag pa ng mga Israeli expert, isa pa sa mga nagpapatagal upang maalis na ang nuclear project ng Iran ay ang mga sanctions na nasa kanila sapagkat ito ngayon ang ipinaglalaban ng Iran. Of course, kapag ito ang pag-uusapan, kailangan pa itong timbangin ni President Donald Trump. Ibig sabihin, lalawig pa ang pag-uusap na ito. Isa lang ang malinaw ayon sa mga expert. Ito ay isang delaying tactic. At ano naman ang makukuha ng Iran kung sakaling ito nga ay delaying tactic? Malaki, sapagkat sa pag-delay ng pag-uusap ng dalawang panig ay magkakaroon ng pagkakataon ang Iran na matapos ang kanilang nuclear weapon project. At nang sa ganon, magiging isang nuclear power country na ang Iran. At kapag nagkataon ay magiging maghahari-harian na ito sa Middle East. Hindi lang sa Middle East, baka sa buong mundo pa. Ngayon nga na hindi pa sila kumpirmado kung meron na ba talagang nuclear weapon sa kanilang bansa, ay tila naghahari-harian na nga ito sa Middle East. Ito ay sa pamamagitan ng pagkakalat ng mga proxies nito gaya ng Kataib Hezbollah, Hezbollah na nasa Lebanon, Hamas at maging yung nasa Yemen. Paano pa kaya kung sila ay meron ng nuclear weapon? Kaya maraming mga eksperto ang nagsasabi na ito ang dahilan kung bakit atat na atat si Benjamin Netanyahu na atakihin na ang Iran. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan, ito kaya ang nais ng Israel?
Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. Mga kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.